Pagbati sa iyo, salamat sa pag-share mo ng mga reflections mo, no, tungkol dito sa pagbabalik loob at pananampalataya. Nakita namin na parang iniisip mo kung ano ba talaga yung pinagkaiba ng simpleng pagsisisi lang, di ba? Doon sa tunay na pagbabago ng puso. At paano to kumokonekta sa idea ng pagiging bagong nilalang. Mukhang ang gusto nating himayin ngayon ay yung moment na yon, yung parang yung ebanghelyo hindi na lang siya kwento kundi nagiging personal na para sa'yo. Sige, sisilin natin yan.
Magandang punto yan. Kasi dyan talaga pumapasok yung dalawang actions ng puso na laging magkasama. Pagbabalik loob at pananampalataya. At hindi lang to parang concepts lang sa libro. Ito mismo yung threshold, kumbaga. Ito yung pinto na napapasok sa transformation. Dito yung information about God nagiging personal experience mo sa Kanya.
Okay, sige. Unahin natin yung pagbabalik loob. Kasi madalas pag narinig yan, ang automatic na iniisip, pagsisisi. Pero base sa notes mo, parang may mas deeper meaning pa dyan. Nabanggit mo yung Greek word na metanoia. Ano ba talaga yon? Pagbabago lang ba ng isip?
Higit pa roon, ang metanoia, bali radical na pagbabago yan ng direksyon. Isipin mo, parang U-turn talaga ng buong pagkatao mo. Isip, damdamin, kalooban. Palayo sa kasalanan, tapos pabalik sa Diyos. Kinikilala nito na yung kasalanan, hindi lang siya simpleng pagkakamali, no? Kundi paglabag sa relationship natin sa Diyos. Naalala mo ba si David sa Psalm 51? "Laban sa iyo, sa iyo lamang ako nagkasala." Tapos sa Hebrew, meron ding teshuva. Ang meaning niyan, pag-uwi o pagbabalik. Parang yung prodigal son sa Luke 15 na natauhan, tapos nag-decide umuwi sa ama. Importante rin, hindi ito driven by fear, kundi ng pagkaunawa sa kabutihan ng Diyos na siyang tumatawag sa atin pabalik, sabi sa Romans 2.4. At ito pa, regalo to ng Diyos ayon sa Acts 5.31. Hindi lang to sariling sikap natin.
Ah, okay. Malinaw yung U-turn, yung pagbabalik loob. Pero sabi mo kanina, may partner yan yung pananampalataya o pistis sa Greek. Paano sila nagko-complement? Kasi di ba may verse sa James na nagsasabi, kahit daw demonyo naniniwala na may Diyos, so anong difference nung saving faith? Based na rin sa mga tanong mo.
Oo, diyan nagiging crucial yung distinction.
Yung tunay na pananampalataya, hindi lang yan basta intellectual na pag-alam o pagsang-ayon na totoo si Kristo. Yun yung sinasabi sa James. Ang pistis na kailangan natin is relational trust. Ito yung pagsandal mo ng buong bigat ng pagkatao mo, ng pag-asa mo kay Kristo lang, para sa kaligtasan at sa buhay. Hindi lang paniniwala tungkol kay Jesus, kundi paniniwala patungo sa Kanya. May emphasis yung Greek doon sa eis. Isipin mo yung analogy ng taxi na banggit mo rin. Hindi sapat na alam mong may taxi, knowledge yan, o naniniwala kang driver siya at may ruta siya, assent yan. Ang kailangan yung bang sumakay ka at ipagkatiwala mo yung biyahe mo sa kanya. Yon yung fiducia. Yon yung real trust.
Gets ko. So, itong dalawang to, pagtalikod sa kasalanan, tapos pagsalig kay Kristo, ito na ba yung tinutukoy mong banal na hangganan? Yung point of transition? Yung point kung saan nagiging personal na sa'yo ang gospel?
Eksakto! Ito yung moment ng regeneration, sabi sa Titus 3.5. Yun din yung new birth na sinabi ni Jesus kay Nicodemus sa John 3. At hindi ito resulta ng effort natin, ha? Ulitin ko lang, ito'y isang mysterious work ng Holy Spirit. Siya yung nagbubukas ng puso para makita natin si Kristo at manampalataya tulad nung nangyari kay Lydia sa Acts 16. Sabi pa sa John 6:44, ang Ama ang humihila sa atin papunta sa anak. At syempre, ang anak ang siyang nagbayad para maging possible ang lahat ng to. So divine initiative talaga siya na tinutugunan lang natin.
Okay, nakakawaw, no? Hindi pala siya simpleng desisyon lang natin. May malalim na gawa pala ang Diyos behind it. Ngayon, anong resulta? Pag nalagpasan mo na yung hangganan na yan, sabi sa 2 Corinthians 5:17, kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya ay isang bagong nilalang. Ano exactly ang ibig sabihin ng pagiging bagong nilalang? Pagbabago lang ba ng behavior o may mas malalim pa?
Mas malalim pa dyan. At ito yung madalas medyo namimiss natin. Hindi lang ito moral improvement, ito ay ontological change.
Teka, teka. Ontological change. Medyo technical yon para sa ating nakikinig. At base na rin sa mga tanong mo sa notes, paano natin yan isi-simplify? Anong eksakto ang nagbabago sa pagkasino natin, hindi lang sa ginagawa natin?
Yung pinaka-essence mo, yung core ng pagkatao mo, meron tong sabihin nating tatlong major aspects. Una, union with Christ. Yung identity mo nakakabit na kay Kristo. Kung ano nangyari sa kanya, kamatayan, pagkabuhay, parang nangyari na rin sa'yo, legally speaking, sabi sa Romans 6. At yung kanyang katuwiran, righteousness niya, binibigay sa'yo. Parang binihisan ka, sabi sa 2 Corinthians 5:21. Pangalawa, binibigyan ka ng bagong puso at espiritu. Ito yung nasa Ezekiel 36. Nagkakaroon ka ng bagong desire, bagong inclination towards God and holiness na dati wala.
Pangatlo, nagiging part ka ng pamilya ng Diyos through adoption. Romans 8 talks about this. Anak ka na niya. May mana ka, may direct access sa Ama.
Wow! So parang invisible revolution nga na nangyayari sa loob. Kaya siguro minsan, hindi ito agad nararamdaman, no? Kasi yung pagbabago nasa core level. Tapos yung external na paglago, yung sanctification, yun yung gradual. Tama ba yung pagkakaintindi ko?
Tama ka dyan. Perfect. Yung status mo as new creation is instant the moment you believe dahil sa gawa ni Kristo. Pero yung pag-experience at pag-manifest niyan sa everyday life, yun yung proseso ng paglago.
Kaya pala. So itong pagbabalik loob at pananampalataya, hindi lang pala sila, parang one-time steps na ginagawa mo sa simula. Sila pala yung doorway, ang tarangkahan papasok sa isang completely new identity, new family, new heart at bagong misyon bilang representative niya dito sa lupa. Hindi lang ito self-improvement, total transformation talaga.
At dito na papasok yung challenge para sa'yo na nakikinig at marahil ito na yung core ng mga tanong mo. Paano kaya mababago yung pagtingin mo sa sarili mo, sa mga relationships mo, sa mga struggles mo? Kung araw-araw mong isasapuso na ikaw ay isa ng bagong nilalang, hindi dahil sa performance mo, kundi dahil sa finished work ni Kristo para sa'yo. Ano kaya yung isang maliit na step na pwede mong gawin ngayon na nagmumula sa bagong identity na yan at hindi dun sa lumang pagpupursigi o takot? Yun siguro ang magandang pag-isipan.